Hi guys! For today's video, lalabas muna tayo para makabili ng ating lulutuin at kakainin ko for this lunch. Sa labas na tayo. Mukhang makulimlim nga ang panahon ngayon ha. Oh, hindi ko pa alam kung ano ang lulutuin ko for today. <laughs> Ang hirap talaga mag-decision kung ano ang lulutuin, ano? Tinanghali akong nagising. Tinapos ko yung labahin ko kagabi. Anong oras na lang ako nakadating ng bahay after my work? Biruin nyo, twelve midnight, alas dose ng uh, hating gabi, ako nakarating sa bahay. At dali-dali ko na talagang tinapos yung aking labahin. Dahil madami-dami na rin at wala na tayong maisuot. <laughs> So ngayon, pupunta tayo ng grocery para bibili tayo ng ating mailuluto. Ngayong araw na to ay Friday. So meron kaming day off magmula umaga hanggang alas siyete lang ng gabi kasi alas otso pasok na ulit sa trabaho. Kung naman sa trabaho namin, hindi pa naman masyadong uh, busy. Medyo napagod lang dahil ang daming uh, pinagawa na paninda sa amin. Dalawang ulam lang ang uh, pinagpipilian ko na lutuin. It's either na manok or isda. Basta't yung madaling lutuin na lang. At pagkatapos, ako, hmm, syempre, sulutin natin yung day off natin. Kaya tinatawag nga day off eh, para magpahinga. Diba? Diyan muna kayo guys, at ako'y mamamalengke muna ng aking mailuluto for today. Magtilapia na lang tayo kasi wala akong ano, walang manok na na-available dito. Ito na lang, gagawin na lang natin siya ng sarsyado. Total, meron naman akong itlog sa bahay. Ayun oh, mukhang makulimlim talaga ang panahon oh. Uwi na tayo, baka maabutan pa tayo ng ulan. Nako, mahirap na. At nag-decide ako na bibili na lang ng tilapia. Lulutuin ko na lang ito ng sarsyadong tilapia. Total, meron naman akong itlog sa bahay. At uh, yun na lang gagamitin para sa panggisa ang binili ko. Eksakto sa budget ang napamili ko, guys. Nagastos ko lang ay twenty Qatari Riyal. Sa pera natin ay lumalabas lang ng three hundred five pesos. O, di ba? At itong pagkain na ito hanggang mamayang gabi na. Hahatiin ko na para mamayang gabi, hindi na ako magluluto. Siyempre, isip-isip din pag may time, di ba? Kaya kailangan mo rin mag-budget at nang sa ganon ay makatipid ka. Lalo pa man din na galing tayo sa bakasyon, <laughs> kaya magkukulang talaga yung ating budget. At bawi-bawi na lang tayo pagkasahod. Ngayon lang naman ang mahirap eh. Pagdating sa bahay, luto na kagad. Baka maunaan pa tayo. Kasi yung mga kasama ko sa bahay, magigising ng mga yan.
Kaya napakahirap kapag sabay-sabay kayong magluluto. Oh, nandito na ako sa bahay guys at mag-prepare na tayo ng ating lulutuin. At pagkatapos akong magluto, ay tatago naman tayo sa Pilipinas para mangumusta tayo doon. At pagkatapos ng uh, tumawag sa Pilipinas ay tayo ay magla-live later on. Okay? Diyan muna kayo guys.
Ito na guys, yung niluto ko na sinasabi ko. Nagluto ako ng sarsyadong tilapia. Hindi lang makita kasi <laughs> tinabunan ko na lang. Ito yung ulam ko ngayon. At ito, para mamayang gabi, para hindi na ako magluluto. O, di ba? Para tipid sa oras. At yung kapitbahay ko nagbigay ng creamy sopas. Kanin. Kaya halip po kayo, kain tayo.
Hanggang dito muna ang aking vlog ko for today. Hanggang sa muli po sa aking next update. At sana po guys, nasiyahan po kayo sa kapapanood nitong aking video. And thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parate at enjoy lang. Bye!